What is up? For today's video, magluluto tayo ng humba. Isang version na naman ito ng mga Bisaya. So dito naglilinis tayo ng karne. And then naalis natin yung mga extra taba. Ayan. And then naglagay na tayo ng toyo. Tsaka nilagyan natin ng kaunting suka. Kaunting suka lang para hindi maasim. And then naglagay naman tayo dito ng bitsin o ajinomoto. And then kaunting paminta. And after that, imikos-mikos na natin guys. So halo-halo lang. Kumot-kumutin lang natin ng ang karne na with love. So ganyan lang kasimple. So set aside lang natin yan siya. Next is maggagayat na tayo ng lamas. Una, bawang. So ganito dapat guys. Huwag niyong hiwain muna or huwag niyong balatan. So ganyan lang. Pinipisa ko lang siya and then saka ko inaalis yung balat. Okay, kasi para sa akin mas madali siya alisin yung balat. So ganyan lang. Ayan. So set aside natin siya. Ito, try natin, balatan natin. So sa sibuyas naman, ganon din, huwag mo na balatan. So ganyan ginagawa ko. Ayan, paha, parang pahalang ba tawag niyan na slice. So nandyan pa yung balat. And then saka natin alisin yung mga balat. So ayan, as, as you can see, buo pa rin ang sibuyas. So isang hiwa na lang at saka hindi ka mahirapan. So ganyan lang.
Lasa natin.
Sa black beans man guys, ito yung gamit natin.
Maalat to.
So wala akong nabili yung per takal.
Dapat
So ito na yun, parang naka-pouch. So di natin gagamitin agad ito dahil maalat. So hugasan natin yan. Kita nyo naman, luminaw na yung sabaw ng black beans. Dito naggayat na din ako ng luya. So mas maraming sangkap, mas masarap.
yan, pwede.
Ganyan na din ako magbalat ng luya.
Magbalat ng
Kinikiskis ko lang. And then sabay hugas lang and then tapos naglagay din tayo ng anis dito.
kisin lang. Kisin lang. Lalagay tayo ng
Mga ilang piraso lang. So depende sa inyo kung ilang piraso.
anis, konti lang.
Of course, di mabubuo ang humba pag walang banana blossom o bulaklak ng saging.
Siguro sa inyo.
As usual, depende din sa inyo kung gaano karami.
Pero hugasan ko din kasi balat para
Sa akin, ganito karami. So, huwag kalimutan natin guys na ito'y hugasan. Lalo na pag ito'y matagal naka-stock.
balat ito.
And then, nagpainit tayo dito ng kawali.
Then, ilagay na natin ito meat.
Tsaka, di na natin pinatagal.
Nasa almost one kilo na ito.
Ilalagay na natin ang karne. Ito'y isisimmer lang natin guys hanggang sa lumambot siya.
And then,
And then ipapalabas lang natin yung sarili niya mantika dahil preprituhin natin siya sa sarili niya mantika hanggang sa ma-brown.
pakulayin lang natin yan.
Hanggang sa ma-brown lang. Hindi naman masyado. And then syempre kuha natin ng ibang angle.
At saka yun lang, mikos-mikos lang natin hanggang sa matuyo yung sabaw. Tsaka lalabas na yung sarili niya mantika. At saka lalambot na rin yung karne dyan guys.
Pa, mas palambutin pa dito pa lang.
Ayan na, lumabas na yung sabaw. So, ayan, mikos-mikos konti hanggang sa matuyo yan. Ang result niya parang magiging semi-prito na yan.
So, yung sabaw-sabaw yan, yan yung ano na, hintay na matuyo.
Hintayin natin ma-brown and then ready na yan. Ang tunog guys, oh, tunog mantika na.
Matuyo na yung sabaw niya, tumutunog-tunog na, pumuputok-putok na.
So parang piniprito na yan siya. Yan, tapos mikos-mikos ulit para maging even yung brown ng karne natin.
So, pag ganyan, halo-haluin na lang, mix, mix, mix.
Tingnan nyo yung banana blossom natin guys, after wash at saka babad, yan yung kulay niya.
Tingnan mo yung banana blossom na hugasan mo lagay.
Ayan, so for me, ready na sa akin yung karne.
Magluluto tayo ng
And then, aalisin na natin siya muna sa kawali dahil magigisa tayo ng lamas. Dito pa lang guys, nagugutom na naman ako. Parang gusto ko nang kumain. Tingnan mo naman, ang sarap.
para panggisa.
Dito binawasan ko na ng oil and then nagisa na tayo ng mga lamas.
Alright, so magigisa na tayo ng lamas. Pwede natin ubusin lahat.
Yan, pwede na ibuhos lahat yan.
Diba?
Parehas lang yan.
Ayan. And then, meron pala akong yung kalahating pork cubes na Knorr.
May nakita pala akong Knorr na pork cubes. So mamaya, pagpalambot natin sa karne, pwede natin yan ilagay.
So, maglalagay tayo mamaya pagpakulo ng karne para pagpalambot pa.
As usual, mikos-mikos pa rin. Mikos-mikos mga insan.
Tubig lang talaga to. Kaya pwede natin ilagay ang karne.
And then, huwag na natin patagalin. Ilagay na natin yung karne. Yan, kaunting mikos-mikos lang. And then, takpan natin. Pero syempre, lagyan natin ng kaunting tubig yan para lalambot siya ba? Kahit papaano. Mas masarap kasi sa humba yung malambot talaga.
Konting mikos-mikos.
Ito yung version mga Bisaya na tinatawag nila pinakupsan. Yung parang pinrito muna and then binawasan ng taba. And then pinakuluan pa, pinalambot.
Lagyan natin ng kaunting tuyo.
Diyan naglagay ako ng kaunting suka ulit.
Oh, suka. Lagyan natin kaunting suka.
And then toyo din, naglagay din ako ng kaunting toyo
Tuyo.
para absorb talaga yung lasa. And then naglagay din yata ako ng kaunting ano dyan, bitchin ulit, tsaka tubig, siguro mga kalahating baso lang.
Lagyan tayo ng paminta. Tubig. Kalahating baso siguro yun.
Kaunti lang yan.
Tapos ilalagay ko na din itong
And then yun, yung pork na Knorr cubes, kalahati lang nilagay natin.
pork na Knorr cubes.
And then mikos-mikos, tapos palambutin natin.
Kasi ito, paanohin pa natin guys, palambutin muna.
Tikman natin.
Naglagay ako dyan ng kaunting asin.
Mm-hmm. Lagyan natin konti. And then, lagyan na natin yung
And then nilagay na natin yung paminta na liso.
pamintang buo.
And then pinakuluan natin yan kaunti.
Amoy humba na siya. Wala pang, oh, meron ako nakita.
Tsaka naglagay na tayo ng bay leaves o pamintang dahon. Kaunti lang kasi gusto ko yung amoy ng paminta.
Nilagay ko na at napaso pa ako.
For me ah, gusto ko yung amoy ng paminta.
Buang ano.
Pero yung lasa niya, pag napadami is ano, parang mapakla uh, para sa akin. So kaunti lang. Ang gusto ko lang sa dahon is yung amoy niya. And then nilagay natin yung salted black beans na hinugasan natin.
And then,
And then yung banana blossoms.
konting mikos.
Kaunting mikos-mikos lang.
Hindi ko na ano,
Then next is ilalagay na din natin ang sugar dyan.
kayang hintayin pa na ma, ano, lumambot masyado dahil ako ay may lakad.
So it depends sa texture nyo. Pwede kayo maglagay ng kaunting tubig pa dyan.
We're running out of time.
So ako kasi nasanay ko yung medyo sticky talaga ang sabaw.
So, kaunting sugar lang siguro kasi may diabetes dito.
So hintayin nyo lang yun na ano, malusaw yung brown sugar na yan. Tsaka mag-sticky yung sabaw.
Ito sa akin, okay na to eh.
So for me sa ganitong texture is satisfied na ako.
Ayaw ko masyado maraming sabaw.
But uh, dinagdagan ko pa yan ng kaunting tubig dahil yung mga bata, ang kinakain lang nila is yung sabaw ng ulam or yung humba.
Pero lagyan natin konti. Dagdagan natin. Ayan.
So yun yung favorite nila sa luto ko.
So, testingin muna natin. Malam, parang malambot naman siya na.
And then malambot na yung karne in that part.
Yan na yung final product natin.
So yan na yung final product natin. So napakasarap.
Humba na binisaya.
So at this stage na nag-edit ako, nagugutom naman. So I can't wait. Kainan na tayo guys.
Ayan na guys.